Hello, magandang gabi mga katropang maglalado. Happy New Year po sa lahat. Ngayon ay nagluluto ako ng cassava cake. So ayan mga katropa. Ito medyo hilaw pa. Sasalang ko ulit. Ito may hilaw-hilawin pa din. Sasalang ko yun ulit mamaya. At ito pa yung isa. Ito, luto na. At dito naman sa ating oven, meron tayong nakasalang na liempo. Ayan. At sa taas, tingnan natin kung naluto na ang cassava cake. Medyo hilaw-hilawin pa po ito kaya sinalang ko ulit. Medyo makapal. Ayan mga katropa, konting oras pa. So paano ba natin malalaman mga katropa kung yan ay luto na? So mamaya kukuha tayo ng ano ay <clears throat> posporo, palito ng posporo at itutusok dyan sa gitna. Pag may dumikit, ibig sabihin hilaw pa. Pero pag wala nang nakadikit na cassava cake, ibig sabihin yun ay luto na, pwede nang kainin. Ayan lang mga katropang maglalado. Happy New Year!